Ako po si Catherine Lasos, 38 years old po. Ang trabaho ko po, assembler. May tatlo po akong anak na nag-aaral. Kaya po, <laughs> sapat lang din po yung kinikita araw-araw. Ang baon nila sa school, tapos pambili ng pagkain.
Ako po si Crescencia Crisostomo Marquez, 66 ang aking edad. Dalawa lang po kami mag-asawa na naninirahan dito sa bahay. Ang aking hanap buhay ay nagtitinda sa daycare. May munting store ako sa daycare lang.
Ako po si Adriano Victoria, 60 taong gulang, nakatira dito sa Isabel Village, Tabang Plaridel, Bulacan. Sa kasalukuyan po, retired na ako sa trabaho. Dito na lang ako sa bahay.
Ako po si Rowena Sales ng Tabang Plaridel, Bulacan. 32 years old po na at may apat na anak po. Ito po ang aking panganay na si John Raven Sales na may kapansanan po na cerebral palsy.
Early na klase po.
Kamusta po ang buhay?
Ito, <laughs> mahirap din naman. Okay lang naman po.
Ano po yung pagsubok po na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Yun nga po, yung baon nila, tapos pagkain, tapos yung pangapamasahe.
Ang dumadating na pagsubok sa akin ay yun nga po yung nagkaroon ako ng maiyak na naman ako kasi <laughs> ako ay na-aksidente. Tapos dumating na yung aking asawa na naoperahan, meron siyang colon cancer stage 2. Ayun nga, patuloy ang gamutan sa kanya at ikekemo pa rin siya. Naka-schedule po siyang ikekemo.
Eh, yung pong minsan ay financial. Yan ang pangkauna-unahang pangangailangan natin sa bahay, financial.
Eh, siyempre yung pangangailangan sa araw-araw. Kasi nga eh, ako di naman ako nakakapagtrabaho. Senior na kasi ako.
Sa totoo lang po, financial po. Kasi po, isa lang po yung naghahanap buhay sa amin, yung asawa ko lang po. Dalawa po yung nag-aaral sa akin, nagagatas po, tapos kumakain po kami araw-araw, yung mga bayarin po sa kuryente, tubig po, gatas at diaper po. Yung mga iba pa po namin na, siyempre po, kapos po kami, madalas po nakakautang po ako. Pagdating po ng sweldo ng asawa ko, wala na rin po natitira kasi nababayad na po kami ng utang. Tapos ko, gumagawa rin po ako ng mga paraan, katulad po ng titinda-tinda po ako tuwing Miyerkules sa Sabado para po yung konting kita ko po, napandadagdag ko po sa gatas ng anak ko, tapos may pambaon po ng yung dalawa kong anak sa pag-aaral.
Saan naman po kayo humuhugot ng lakas para po malampasan yung mga pagsubok na yon?
Doon po sa aming pagsama-sama rito sa ano, nakakabuo kami na isang bagay na nakakaraos kami sa araw-araw.
Unang-una ay ako'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil ako'y nakakilala. Yun nga, lagi po kaming laging tumatawag ako sa Panginoon, nabigay niya ako sa araw-araw ng kalakasan at pati ang aking asawa na malagpasan namin ang mga pagsubok na to.
Siyempre sa una sa taas para po kahit gano'n, eh, kaya natin.
Siyempre po sa mga anak, sa asawa po. Dati po yung may apo po ako, kaya lang po wala na po siya. Kasi po mayroon siyang ano, sakit sa puso. Na ano po siya, nawala po siya nung last year. Bale po, opera na po sana siya, kaya lang po hindi na kinaya ng katawan niya. Kaya ngayon kailangan din naman magpatuloy kasi may mga anak pa rin naman po ako.
Eh, unang-una po sa lahat, ang dahilan ko po yung aking anak. Kumakapit po ako sa Panginoon na balang araw po medyo makakaahon po kami sa hirap. Gusto ko lang po yung di po maranasan ng mga anak ko yung araw-araw na magutom. Kasi po totoo lang minsan natutulog kami na wala po, hindi po kami kumakain. Sinasabi ko po sa mga anak ko na konting tiis lang mga anak at makakaraos din naman tayo kasi alam po nila na mahirap yung buhay namin at lagi ko sinasabi sa kanila na mag-aral sila mabuti. Kahit ano pong kailangan niya sa eskwelahan, gagawan ko po ng paraan para ako sa inyo mga anak.
Ano po yung makakapagpasaya sa inyo ngayong Pasko?
Siyempre po kung ano yung darating. <laughs> Sana maayos kami lahat ng mga apo ko kasi ito masakit. Yung anak ko, maayos din maging maayos ang trabaho. Higit sa lahat, nasa mabuti kaming kalagayan.
Kasayahan ko pagka dumating ang Pasko, may dumarating na mga gifts sa akin, mga anak ko. Binibigyan kami ng pambili namin ng gamot, pambili ng bigas sa araw-araw. Yan po ang mga kasayahan ko, napapangiti sa aking puso.
Ito pong darating na Pasko, ang nakapagpapangiti sa amin, yung bang makita kong buo pa kami, nagsama-sama kami.
Magsama-sama kami buong pamilya, yung mga anak ko. Ang hiling ko lang po magkasama kami ngayong Pasko. Mabuo po kami ngayong pamilya. <laughs>
Para din sa mga anak ko, unang-una po sa lahat, syempre po, kaligayahan ng mga bata yung bagong damit. Simple lang po, pero napakataba ng puso po na yung, "Mama, thank you po, nabilhan niyo po ako." Tapos syempre po yung, ang lagi ko pong nano, yung priority po na anak ko yung gatas lang po. Ayun lang po talaga ang, kahit po yung mga pagkain na hindi po kami maghanda, basta po yung meron na sila tag-isang bagong damit, ayun lang po yung masaya sa akin eh. Saka yung gatas lang po, ayun lang po, wala naman po ako ibang hinihiling eh.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Maraming maraming pong salamat sa tulong na ibinigay niyo sa amin.
Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa Smile at isa po kami sa napili niyong tulungan. Ito po yung maliit na bagay pero malaking tulong po sa aming pamilya. Maraming maraming salamat po at sana po marami pa po kayo matulungan tulad po namin. Maraming salamat po. God bless po.
Thank you po sa Smile, 1 Million Smile. Thank you po sa binigay niyo pong regalo sa amin.
Smiles.
Malaking tulong din po ito sa pamilya ko para po sa mga anak.
Salamat dito sa binigay ninyo.
Ako po ay nagpapasalamat ng lubos-lubos sa Smile dahil eto meron po akong munting binigay po sa akin at malaking tulong po ito sa akin. Marami pong salamat sa inyong lahat.